Ayan, ganyan na siya. Pwede na natin ilagay yung mushroom. Lagay na natin yung mushroom. Ayan. Ayan, nilagay ko na yung mushroom. Lagyan natin ng konting asin, paminta. For the taste lang yung liquid, yung ano natin, mushroom para hindi siya. Hintayin natin na mawala yung tubig hanggang sa maging dry siya. At halo-halo na rin yung onion dyan. Halo-halo. <clears throat> Hanggang madry siya, mawala yung tubig niya. Ayan, i-drain muna natin kasi may masyadong madaming tubig at saka palamigin bago ko ilagay yung mga ingredients niya. Ayan po natin siyang lumamig. Lagay na natin lahat cheese, parmesan, parsley, tapos yung pecans, ano lang, control muna. Tapos flour, control din to. Hindi na ako maglalagay ng salt kasi yung cheese ay ano na. Tapos eggs.
Ito lang muna ilagay ko. Ayan. Tapos maglalagay muna ako ng ground pepper. Tapos, oregano. Ito ay tansya-tansya lang. Oh. Bahala na kayo. Hindi ko pa linagay yung breadcrumb at saka yung ano. Tapos, mimix na natin. Mix. Pero kailangan ko gamitan ng kamay para ma-mix siya. Yan lang guys. Simple lang siya. Mix lang natin. Ang bango. Lagyan ko lang. Tapos, lagay ko na yung flour na natin. Bango niya. Mushroom burger. Nataktakam tuloy ako. Ganyan ang itsura niya. Tapos, ano na lang. Kaya ko na. Ang bango. Parang ang sarap.
Ayan na yung itsura niya. Lulutuin ko mamaya. Sarap. Yan na, ganyan ang itsura. Mamaya ko ipiprito kasi anuhin ko pa siya ng flour, eggs at saka breadcrumbs bago iprito. Yan lang guys. Mamaya ulit. Ayan na guys yung mushroom burger natin. Ginanyan ko na siya. Tapos mamaya kukot ko siya ng flour, eggs at saka breadcrumbs. Tapos piprito natin. Mushroom burger. Guys, ito na yung coating niya. Lagyan natin ng asin. Yung paminta. Tapos ito paminta. Pepper. Tapos asin. Konti-konti lang kasi baka maalat. Then mix, mix. Mix, mix natin. Kasi baka maalat siya or kasi may cheese. Yan ang mga coat. Eggs, flour, and breadcrumbs. Papainit na lang tayo ng mantika. Corn oil. Yan. Hintayin lang natin siyang uminit. Ang ating mantika. Yan, ikukot lang natin siya, no? Para hindi siya. Ayan.
Ayusin ko na lang mamaya para hindi siya ma-deform. Ayan guys, ganun lang paulit-ulit. Habang pinapainit ko yung try natin isa. Trinay ko lang pero hindi pa mainit yung mantika. Kailangan mainit. Ganyan lang siya guys. Ito na yung outcome niya.